Samantala naman, pormal nang umupo si King Frederik X ng Denmark matapos na bumaba naman sa pwesto ang kaniyang ina na si Queen Margrethe II. Naganap ang turnover sa cabinet meeting sa may Christiansborg Palace doon po sa may Copenhagen. At magugunita nga ang nagdesisyon ang 83 anyos na reyna matapos ang pamumuno nito sa loob ng 52 taon. Matapos ang pag-turnover ng kapangyarihan, ay dineklara naman ni Danish Prime Minister Mette Frederiksen ang pormal na pagkilala sa hari ng tradisyon na ginagawa ng nakasaad na rin yan sa konstitusyon noong 1849. Ang pagbaba nga ng reyna ay unang nangyari sa Danish monarch nang boluntaryong bumaba sa loob ng 800 taon. Sa talumpati ni King Frederik na ang pag-upo niya sa pwesto ay tinuturing na bagong hamon sa buhay na dinadala niya sa buong karangalan at kasiyahan. Binati din niya ang kanilang kababayan na nagtungo sa kalsada ng naturang bansa.